Good morning, mga ka-idol, naa ta sa atong talong, no. Atong update atong talong. Na, mga ka-idol. Idol. Atong tamnag pipino, mga ka-idol, mao tong dito tong atong ni mga bagdak, atong ni mangosteen ni payag. Anong ano atong talong, mga ka-idol, nga mga bunga na. Dulot na siya kalsada diya, mga ka-idol, tong may pipino. Ay. Mga ka-idol, ang bunga sa atong talong, mga ka-idol. Idol. Mga ka-idol, oh. Mga ka-idol, oh, mga bunga nato sa atong talong, oh. Ugma, mga ka-idol, harvest na ugma, mga ka-idol, kay ato sa Trento kay kuan man ugma, tabo sa Trento. Tanaw nimo kay tanaw nimo talong, mga ka-idol, way bunga, pero imong tanaw sa ilawom, daghan ni siya bunga. Mga ka-idol, oh. Ah, mga ka-idol, ang bunga ni, mga ka-idol, sa atong talong. Tag-as na gyud siya, oh. Mga ka-idol, oh. Mga ka-idol, ang kay bunga. Ay, unta na mo taas ang presyo sa atong talong, no? Para makakwarta ta balag panggasto-gasto sa balay. Mao na, mga ka-idol. Thank you for watching, mga ka-idol. Good morning.